Diba sinabi ko naman yan sa inyo na si Imee, ang ginagawa na lang niyan para kunyari kumampi siya sa mga Duterte, it's because oh, kaya kumampi yan sa mga Duterte mga bossing dahil gusto ng ali na yan na yung kanilang political ano, kasi hindi lang yan Marcos as a whole eh. I mean Marcos as the first family eh. Meron ng ibang Marcos na kailangan protektahan eh. Which is yung Marcos uh, Manotok. Marcos Manotok, yun na yung kanyang mga poprotektahan. Kaya, nakanino ba ang tao? Nakay Bongbong ba? Hindi. Nakay Bongbong yung tao dahil sa pera. Oh, pero ang totoong tao na kay P R R D. Kaya dumidikit siya sa mga Duterte. Dumidikit siya sa mga Duterte para makuha niya yung organic na mga botante. Bakit? Kasi tingnan niyo mga bossing, sobrang palpak ng kapatid niya. Kapag ito, isang ano lang, isang pitik lang, nag-people power, matatanggal talaga to. Buong pamilya nila washed out na naman sa kapangyarihan yan. Lahat yan, washed out yan mga bossing, walang matitirang mga Marcos sa kapangyarihan kapag nangyari yan. Kaya ang ginagawa ni Imee, hindi niya na pinoprotektahan yung buong Marcos clan. Ang pinoprotektahan na lang niya, kaya siya dumidikit sa mga Duterte, eh para yung kanyang Manotok Marcos na political clan. Oh, ganun yun mga bossing, Manotok Marcos political clan. Kasi ang mga anak niyan, mga nagta- na, nagsisilbi din sa probinsya nila. Oh, so ganun yun. Wala na yan pakialam kay Bongbong. Walang pakialam yan kay Bongbong, kunyari. Pero sa totoo lang, pucha, kapatid niya pa rin yan. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, huwag kayo magpapaloko dito because again, blood is thicker than water. Sinabi niya noong nakaraan, uh, hindi daw totoo yung blood is thicker than water. Oo, siguro kaya niyang bastos-bastosin yung pinsan niya. Pinsan niya lang yun eh. Pero yung kapatid niya, never niyang pinangalanan, never niyang pinahiya, never niyang sinisi direkta sa mga nangyayari sa bayan natin until ito na ngang nangyaring uh, pagsasalita ni Baste at pagsasalita ni P R R D, eh kita mo naman, wala siyang kay Baste, siguro dahil kaya-kaya na niya si Baste, mayor lang. O kaya tinwist niya pa yung sinabi ni Baste. Kasi mga bossing, ito talaga yung sinabi ni uh, Imee Marcos dyan. Ha? Ito yung sinabi ni Imee Marcos. Oh, pakita ko lang sa inyo. Ito yung unang sinabi ni Imee noong siya ay uh, nung kasagsagan. Oh, nung uh, mainit na batikusan.
Ng coke versus fentanyl. O, sabi niya, nagulat ako, nandoon ako sa Davao, biglang nagkaroon ng announcement yung tungkol kay Mayor Baste. And nung nakita ko nga si Mayor Baste, nagsorry siya sa akin. Sabi niya, pasensya na ha, sorry, sorry. Naintindihan ko naman kasi, siyempre, sino ba naman na anak ang hindi magdadamdam kapag ikukulong mo na yung tatay pati yung ate niya, ha? Pucha. So, ibig sabihin, yung idea na makukulong ang tatay at saka yung ate galing sa kanya. Hindi naman yun iniisip ni Baste. So kaya kung titingnan mo sa statement na ito, kasi hindi naman yun actually ang purpose ni Baste eh. Kalinaw-linaw ng sinabi ni Baste, if you do not have aspirations and love for your country, might as well resign. Simple, kung hindi mo na mahal. Sinabi niya ba dun sa kanyang speech? Sinabi ba ni Baste na, if the I C C will go here, blah, blah, blah. Wala naman siyang sinabing I C C. Wala naman siyang sinabi na makukulong yung ate niya at saka yung tatay niya. Wala naman siyang sinabi tungkol doon sa issue ng uh, Kongreso kay, kay Pulong. Kaya ngayon si Inday, takang-taka ako eh. Takang-taka ako mga bossing. Kasi ang statement din ni Inday, sabi ko, walang bum- may bumibilog talaga kay Inday si Imee yun eh. Kasi si Inday, ang iniisip niya, uh, yung outburst ng kapatid niya is a brotherly love. So parang ginagawang tanga ni Inday at saka ni Imee yung kapatid niya. Na kaya nagsalita ng ganun dahil siguro napipressure na dahil nga yung I C C, yung issue ni Baste, ay yung issue ni Pulong sa Congress na fifty-one billion di umano, at saka yung I C C din sa atin niya. Pero kung babalikan mo talaga yung speech ni Baste na yun, wala naman siyang sinali, sinali doon na mga ano eh, na mga kung ano-ano. Ang sinabi nga lang niya doon is kung hindi mo na mahal ang bayan mo kasi you are lazy. Anong, anong ano nun? Anong connection nung lazy si B B M sa I C C? Sa pagkakakulong ng tatay at saka ni, ay, ni ano ni Sara. Wala eh, wala siya talagang connection. Kaya takang-taka ako, bakit si Inday sinasabi rin niya na ah, hindi niya masisisi yung kapatid niya dahil ah, yung emotions na yun ay lumabas dahil mahal lang niya yung kapatid niya.
Noong nagsorry si Baste at pinakalat nito ni Imee na nagsorry sa kanya, galit na galit talaga tayo noon. Sinabi natin noon na Imee, hindi yun. Hindi yun yung reason ba't siya nagsorry sa'yo. Sinabi natin, di ba? Ewan ko kung narinig ni Baste. Kaya kagabi nagpost siya. Sabi niya, Madam Imee, linawin ko lang kasi ginagamit mo na naman ako sa drama mo dyan sa media. O ginagamit mo na sa drama mo sa media. Humingi ako ng tawad dahil naawa ako sa'yo. Hindi dahil mga sinabi ko tungkol sa kapatid mo na presidente. Tigilan mo na ako sa paggamit sa mga jamming mo. Pinalampas na kita minsan pero nag-iingay ka pa rin. Alam mo, nung unang nagsalita si Baste tungkol kay B B M na you are lazy and you have no aspirations and love for the country. Now, if you do not love your country, resign. Nung nakita ko siyang gumanon, sabi ko, ay patay. Pucha, hindi si Inday <laughs> yung hinahanap nating susunod na leader. Pucha, si Baste. Sabi ko nga sa inyo, si Ina Reformina. Nung bago namin interviewin si ano si Attorney Vic Rodriguez, nagkita kami doon sa hotel kung saan namin siya i-interviewin. Tapos sabi niya nga, uy, Banat By. Uy, Boss Dada, uy, Coach Oli, I'm watching your ano, uh, I'm watching your uh, your shows. Oh, grabe, inuulit-ulit ko yung mga ano doon, yung mga discussions ninyo. Sabi niya, grabe, anong na-feel mo? Sabi niya sa akin ha, anong na-feel mo nung nakita mo si Baste na nagsalita ng ganun? Tapos sabi ko, sabi ko, P R R D, yung pause, yung atake, yung joke, sabi ko, P R R D, yung passion, P R R D. Sabi niya, yes, the pause, the, the tone, the gestures, the body language. Sabi ni Ina Reformina, sabi niya, my God, lalo akong nagkagusto kay Baste, ang pogi-pogi. Sabi ko, ako nga gusto kong halikan eh. Pero totoo, mga bossing, na hindi lang kasi kailangan ng galing eh para mamuno ka sa bayan. Hindi lang kailangan ng talino para mamuno ka sa bayan. Mas lamang yung mahal mo talaga yung bayan mo. The reason why we voted for P R R D noong twenty sixteen, it's because we saw him kissing the Philippine flag.
Nung nakita natin na hinahalikan ni ano ni P R D yung Philippine flag, sabi ko, doon talaga ako na-move. Tapos yung halos maiyak siya sa mga meeting di avance niya. So aside from uh, yung kanyang talino, eh, yung pagmamahal sa bayan, yun yung political will na tinatawag eh. So kung makikita mo sa tatlong magkakapatid na to, hindi natin sila pinagsasabong pero personality-wise, makikita natin na si Pulong yung uh, mainitin ng ulo pero hindi masyadong ano, mainitin ng ulo pero hindi siya masyadong uh, tawag dito, um, parang medyo mahina ang loob. Parang pikon. Oo, si Inday naman yung uh, matalino, marunong lumaro. So, politiko na talaga. Matagal na rin kasing mayor yan eh. Si Baste, yung bago lang sa politika, pero alam mo yun, parang pinagbagsakan na ng lahat ng problema ng bayan. Kaya may pinanggagalingan yung kanyang mga salita. Kaya if, if uh, pahintulutan, kasi sabi ko nga sa inyo, walang ibang kingmaker kundi yung nasa taas. Magaling yung nasa taas, minsan hindi mo ine-expect. Yung mga taong hindi mo ine-expect, sila yung binib- siya yung binibigyan nung nasa taas nung uh, responsibilidad. Malay naman natin. Hindi ba malay naman natin? So dito, kita mo, walang kaabog-abog, matapang, bata pa ito ah, mayor versus senador, pero pinagalitan niya si Mayora. Sabi niya, hoy, linawin ko lang. Masyado kang maepal sa media. Ang ingay-ingay mo sa media. Ang dami mo na sa medyang mga pinagsasabi na kung ano-ano. Dati yung sa smuggling, kilala mo silang lahat, hindi ka naman nagpasimuno ng smuggling na hearing. Kilala mo yung ganito, hindi ka nagpasimuno ng hearing. Ngayon na binatikos yung kapatid mo, bigla kang nagpa-hearing sa Davao pa ng uh, People's Initiative. Para saan? O tas ang ingay-ingay nyo sa media, ang dami mong mga patutsada sa pinsan mo. O so ngayon, ano na? Nasaan na yung bangag issue? O, uh, hinahanap pa ba ng tao yung drug test ng kapatid mo? Hindi na. O kasi nga, sanay ka dyan, Imee. Sanay ka sa, ano, sanay ka sa ganitong klase ng laro sa politika. O, sanay ka sa ganitong mga galawan sa politika, Imee. O, alam mo kung ano yung mga issues na talagang uh, malapit sa puso ng mga Pilipino. Kaya yun yung sinimulan mo. O, saan na? Ang tao ba humihingi pa ngayon ng, uh, ng drug test? Di ba naghamon pa si P R D after? O, drug test tayong dalawa. Total, inakusahan mo ako ng fentanyl. Tala, tara, drug test tayo. O, sumagot na ba siya? Hindi pa. O, yung tao ba naghahanap pa nun? Hindi na. Noong nakaraan, naghahanap tayo, nasan na yung, yung, ano, yung audit ng uh, Congress? Naglabas ba? Wala.
O, yun ang masaklap, mga boss. So ngayon, ang sagot ni Imee dito sa sa ano ni ano, ni Baste, ay wala na, basta nag-usap na kami. Nag-usap na kami, okay na yun, hindi na ako iimik. Eh, kay, ang, ikaw lang naman ang maingay eh. Ang sabi niya doon sa statement niya, sagot niya dito kay Baste, hindi naman, ay parang merong gustong pag-awayin ang mga Marcos at ang mga Duterte. Pucha, walang gustong pag-awayin ang Marcos at Duterte, kundi ikaw lang. Ikaw lang naman ang maghilig, mahilig mag-fuel eh. Sa totoo lang, ikaw nagsimula ng division eh. Ikaw yung nagpal- naglabas ng mga ma- ng mga disma, pagkadismaya mo sa gobyerno, at ikaw din yung naunang nagsabi na basta ako sa mga Duterte ako. So bigla nahati ngayon. Ay, sasama ako kay Imee, sa Duterte ako. Nahati ngayon yung tao. So yun ang problema. So sabi ko nga eh, kung siguro, eh, ewan ko, parang feeling ko nga eh, na fuel si P R R D dahil merong bumubulong sa kanya eh. Na akala niya ang kakampi niya pero kalaban niya eh. Sa totoo lang, yung pagsasalita ni P R R D doon sa Davao, wala na. Dahil nga hindi nasundan yung panawagan ng drug test, una sa lahat. Pangalawa, yung, uh, yung, yung mga L G Us hindi sumunod doon sa We Are Not For Sale. Lumalabas ngayon na yung mga Duterte wala ng boses. Na yung mga Duterte mahina na. So, na-expose pa ngayon na si P R R D, meron lang siyang mga Pilipino na nasa likod niya. Pero wala siyang mga malalaking politiko, mga malalaking tao na pwedeng magpondo sa lahat ng mga propaganda niya. Yun ang pinakamasama sa lahat.